Hi guys! Um, gusto ko lang i-share ngayon kung ano yung mga ginagawa ko, yung mga, um, meron akong mga tips na ibibigay sa inyo about kung paano ka makakatipid, kung anong mga dapat mong ginagawa para makatipid ka. Um, bali, actually, three lang, three lang to, bonus lang yung isa. So, first, wala nang paligoy-ligoy pa, agad-agad. First, make an inventory. It's very important kasi you have to inventory first. Um, check, check mo yung ref mo or your freeze, your freezer. Check mo kung meron ka pang mga, um, extra na karne, chicken, fish, ganun. Anything. Tapos sa pantry mo, kung meron ka pang mga canned goods or like beans, mga lahat, lahat ng mga grocery supplies mo. You have to check kung anong meron ka. Like mga toyo, ganun. So you have to inventory para, para alam mo kung ano yung dapat mong bilhin. Para hindi naman magkakadoble-doble yung mga bibilhin mo. Tapos bibili ka ng sobrang laking, sobrang laking asukal, tapos meron ka palang asukal doon, di ba? So you have to check. That is the number one, um, number one tip. You have to inventory. Tapos, pangalawa, you have to make your uh, uh, meal plan. It's very, very important na mag-meal plan ka kasi aside sa sobrang laki talagang ma- ng matitipid mo, hindi ka pa mas masistress kasi, ako, trust me this, trust me this, on, trust me on this guys, kasi I've been there talaga na, um, pag kina, ngayong gabi, poproblemahin ko na yung ano na, ano yung uulamin namin bukas, parang ganun. Para every day, yun talaga <laughs> yung scenario ko talaga na, um, problema ko talaga na i-, mag-iisip pa ako, tapos ngayong gabi pa lang ako bibili ng ulam namin. Tapos may, minsan naman nakakapagod maglakad. <laughs> Pero actually, malapit na naman yung, yung market dyan. Pero nakakapagod lang minsan, makakatapos pag um-, umuulan pa, nakakapagod talaga maglakad. So, tinetext ko na lang yung asawa ko na bumili ka ng ganito, bumili ka ng ganyan kasi wala tayong ulam, ganun, ganun. So, it's very, very important talaga na mag-meal plan.
If, if ano, yung, yung salary ng husband mo or yung salary mo is one fifteen, uh, fifteen days, you know, mga kinsena, or monthly, it's depend on you. Mag-meal plan ka Monday to Sunday or um, one to thirty or thirty-one. Ganon. So, you have to, to make a meal plan talaga kung ano yung uulamin mo. Um, Mon-, uh, Monday to Sunday. Ganon. So, meron akong ipapakita sa inyo meal plan ko. Ganito. See? That, this is our meal plan. Ito, wala to kasi mag-, magsisimula pa kasi ako ng bagong meal plan na naman, panibago. So, yun yung ginagawa ko. Sunday, Monday, Tuesday, hanggang Saturday. So, breakfast, breakfast and dinner. So, walang lunch kasi usually kami lang dalawa ng anak ko. So, yung ginagawa ko, yung sa umaga, <laughs> yun na lang yung inaano namin sa, sa lunch. So, ganun. Ganyan. Okay. So, importante yon. Actually, meron akong sin-, sinulat doon na ano eh, na meal plan doon sa notebook ko. Kaso, ewan ko kung saan ko nalagay. Basta, importante talaga yon. As in, you have to try to make a meal plan talaga kasi sobrang life-saving talaga siya. Tapos, s-, mawa-, hindi ka masistress kung ano yung uulamin mo. Tapos, pagkatapos mo nang gumamit ng, pagkatapos mo nang gumawa ng meal plan, you have to make a list. That is number three. Make a list. So, nakapag-inventory ka na, nakapag-meal plan ka na. So, it's time na mag-make ka na ng list mo. So, check mo example, yung uulamin mo sa, sa Monday is afritada. So, you have to, ano, kung ano yung mga ingredients sa afritada. So, isusulat mo doon sa notebook or anything or ang ano, kahit saan mo isusulat. So, isulat mo lahat and make sure na nakasulat talaga lahat para pagdating ng magluluto ka na, hindi ka na mag-ano na, uy, bakit walang yung ano, bakit walang ganito, diba? So, you have to make a list. Sa tapos, yung inventory mo dun sa, tingnan mo na dun sa freezer, dun sa, ano mo, sa ref, kung ano yung wala mo, ilista mo na, tapos yung wala kang toyo, lahat, lahat. You have to make a list na. Tapos, That is number three. You have to make a list para ang advantage, ang, ang advantage kasi pag gumagawa ka ng listahan kasi aside sa wala kang malilimutan na bilhin, except lang kung wala doon sa store na pinagbilhan mo, wala doon sa, yung nasa lista mo, merong wala doon sa kanila. So, you have to buy to, to ano, sa ibang store, diba? So, ganun lang. So, um, tapos, ang isa pang advantage, alam mo, alam mo kung magkano, magkano lahat yung total, diba? Kasi syempre, every week or every week, every kinsena ka nag-grocery, nag-go, nag, nag, nag-grocery. So, syempre, medyo alam mo na yung mga prices, diba? Imposible namang hindi mo alam. Except lang kung papalit-palit ka ng grocery store mo. So, ganun. Tapos, yung bonus is stick to it. Importante talaga yun kasi hindi naman ako nagma, nag, nag-aano na perfect, no? Minsan talaga, meron talagang nag-i-impulse buying tayo, diba? Yung, yung nasa listahan natin, dapat yun na talagang bilhin natin. Pero minsan, pag nag, nag, nakakita, nakakita tayo ng junk foods, ganun, or juices, or ano ba yan, kinukuha na lang natin. Ay, mukhang masarap to. Ay, mukhang... So talagang, yun lang talagang parating problema natin talaga na minsan nag-i-impulse buying nga tayo. So, pero, actually, kailangan talaga nating mag-control na ano, kung talagang nagtitipid tayo, yun talagang pinaka-importante. Tapos, um, pero, meron pa akong mga, mga tips na iba, pero ngayon, hindi ko muna siya, sa, sa next ko na lang na vlog na i, ano, sasabihin. Kasi ngayon, gusto ko lang mag-focus muna doon sa, sa mga tips ko na yun naman talaga ay importante naman talaga na dapat gawin. You have to try para makita mo din yung, yung mga ano na, yung benefits na magagawa nun, diba? So, you have to try talaga. So, sana, um, makatulong yun sa, sa ano mo para makatipid ka. Kasi yun talaga yung ginagawa ko talaga. As in, um, proven and tested ko na talaga yun. So, sana, um, kung nagustuhan mo yung video ko, um, please like po. Like and subscribe para po sa susunod na mga vlog ko, eh, ma-update pa po kayo. Salamat po!